Meron po mga tao na bago siya ipanganak, talagang sinadya ng Diyos na yun ang kanyang magiging lagay. Gaya ng mga mangangaral. Propeta Jeremias, si Pablo, si Kristo, ano po talaga nakaplano na yon. Pero hindi po lahat ng tao ganon. Pili lang po yon. Mga leader po yung ginagawang ganon. Pakinggan nyo sa 1:4 hanggang 5. Ganito nakasulat.
Bago kita inanyuan sa tiyan, ay nakilala kita. At bago ka lumabas sa bahay bata, ay pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa.
Yan. Si Jeremias, bilang leader ng propeta sa maraming bansa, bago pa pinanganak, nakatakda na siya. Ganon din naman si Pablo sa Galacia 1:13. Pakinggan nyo.
Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paano ng aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos. At ako'y nangunguna sa relihiyon ng mga Hudyo ng higit kaysa marami sa aking mga kasinggulang, sa aking mga kababayan.
Palibhasa.
Palibhasa'y totoong masikap ako sa mga salit-saling sabi ng aking mga magulang. Ngunit nang magalingin ng Diyos na siyang sa akin ay nagbukod, buhat pa sa tiyan ng aking ina.
Oh, ay.
At ako'y tawagin sa pamamagitan ng kanyang biyaya.
Ano, si Pablo, leader din po yan sa mga Hentil. Bago pa siya pinanganak, meron na siyang gagampanan. Pero yung pong ordinaryong tao, kagaya natin, binigyan po tayo ng Diyos ng freedom of choice. Makakapili ka. Pakinggan nyo sa Kawikaan.
Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad.
Ayun, ang puso ng tao, ang kumakatha ng kanyang lakad. The heart of a man deviseth his ways. Pwede mong, gusto mo maging doktor, pwede. Gusto mo maging inhinyero, pwede. Kagaya ng pamangkin ko, si Daniel, gusto niya maging doktor. Sabi ko, ayoko anak ng doktor. Ang gusto ko, mag-aral ka ng journalism para makatulong kitang mangaral. Ayun. Gusto man niya yung doktor, eh hindi siya naging doktor. Naging, ano siya, journalist siya. Meron ako isang pamangkin, pambabae, sabi ko, anak, mag-aral ka, abugasya. Ang gusto naman niya, nurse. Gusto ko, abogado. Ayun. Ibig sabihin, ang tao, nasusunod ka eh. You can make a choice. Ganun po yun.